Si Nathan, ang kapatid mo, balita ko ay bumalik na.
Opo, bumalik na siya sa pag...
Sino nagkumbinsi sa kanya?
Di ko alam pero siya naman po yung nagsabi na gusto niya daw.
Hmm. Magpakatino siya ha, sabihin mo ha.
Opo. Opo.
Iwasan na yung barkada, yung paglalayas-layas ha.
Opo, palagi ko naman siyang pinagsasabihan dapat ay may natutunan siya pag-uwi.
Mm.
Ayan, good morning mga kapobs. Ito na, kasama na natin si Kenneth at magdadala tayo ng sputum sample o sample ng laway ni Jamila. Kasi last time, inconclusive kumbaga, o hindi mabasa, o hindi nakapagbigay ng result yung kanilang machine dahil konti lang yung laway na nadala o yung sputum. Good morning, Kenneth.
Good morning po.
Kamusta naman?
Okey naman po.
Nag-breakfast na kayo?
Hindi.
Ikaw? Hindi.
Ako, Milo lang.
Milo lang, okay na yon.
Oh.
Si Jamila.
Hindi, ayun kakain lang.
Ayun.
Bago lang kumain kasi bawal kumain bago mag-ano ng laway.
Oo. So, nagmumog muna siya bago siya nag-ano.
Opo.
Very good. Sige. Kamusta naman ang pag-aaral mo, Net?
Medyo
<laughs> Medyo ano, sige, explain mo yan.
parang ano, kaya pa naman.
Yun, kaya pa naman.
Kaya pa.
Pero mahirap.
Oo, sobra.
Pero kakayanin.
Opo.
Oo naman. Oo naman, diba?
Opo.
Last time nandun sa amin si ano, si Sarah, si Ate Sarah.
Opo.
Nagpa-print siya ng parang mga handouts niya siguro.
Ng mga lecture, oo.
Oo, lecture. Yun. So, kung may mga papaprint ka rin, mga kailangan mo ring mag-print, mag-message ka lang sa amin. Tapos, ano, punta ka lang doon.
Sige po.
Kasi ang mahal nga, kasi sabi ni Ate Sarah, pag nagpa-print daw ng ganon, 10 pesos per page, eh, yung pinaprint niya ay nasa, sabihin natin mga sobra 50. Yan. Gusto kong isipin mo yun, no, 50 times 10 pesos. Yun. Ganun ka. Hindi naman sa sayang, kundi may pwede pang paggamitan ng pera kaysa dun sa mga handouts na yun.
Opo.
Yun. So,
Ako din eh, nagpa-print ng lecture ko din.
oh, kamusta naman? Magkano nagastos mo?
300 plus.
Ha?
Punta ka na lang sa bahay,
Grabe.
sayang.
Oo nga, punta ka na lang doon.
Opo. Next time.
Next time.
Oo, mag-message ka lang. Andun na si Kwan eh, si Sarah.
Message ka lang. Oo. Kung may mga kailangan mo ng internet, ganyan, sa research, ganyan.
Opo.
May ganong klase na ba kayo ng homework? Kailangan ng internet?
Oo, opo, yung ano, yung report, ang dami. Ang dami pong report.
Ang dami.
Kailangan pong gawin.
Yun. So, pagka kailangan mo, pwede kang pumunta doon. Pero, may internet naman ngayon eh, kahit walang kuryente.
Oh.
Walang kuryente ngayon dito sa Kalibo, mga kapobs, dahil meron silang inaayos na linya para sa isang bagong ospital. Yan. So, ayun. Kita-kits mga kapobs. Ayan, so napasa na namin yung sputum o yung laway para kay Jamila. At sana ay okay na. Okay na yun. No? Sana enough na yun para may resulta. Ayan. Ayan si Kenneth sa likod ko. Ayan. Alis na kami.
Magandang umaga mga kapobre. Isang mapagpalang araw. Nandito si Kenneth sa bahay ngayong umaga na to. And oh, hapon na pala. Alas mag-alauna. <laughs> Sabi ko sa iyo at Kuya Kenneth, pagka may pangangailangan ka, may magsi-xerox ka, magpiprint ka, punta ka dito. Last time nandito si Ate Sara.
Opo.
Ang sabi ni Ate Sara, nagpapaprint siya sa labas, 300 pesos, ginagastos niya 500 pesos. Kasi 10 pesos yata ang isang print. Dito libre na. Pati coupon natin na yan, ha?
Opo.
Oh, yan. Kay bibili man kaming bond paper para sa inyo, para sa kapatid ko, para sa kay Ate Sara, para sa iyo, kung anong mga pangailangan. Open dito, may internet tayo. Magagamit ninyo yan. No? Nandito si Ate Peach araw-araw, except Sunday, every Sundays. Ayan. Lahat ng linggo, wala talaga yan siya. Pero everyday nandito siya. Siya ang in charge dito pag wala kami. Pero nandito naman kami pag hapon hanggang gabi. So kung mayroon kang pangailangan na emergency na kailangan mong, uy, kahit hapon na galing ka sa school, pwede kang tumuloy dito kung kailangan mo ng mag-print, kailangan mo mag-internet, kailangan mo mag-research. Ayan, gano'n gawin mo. Kailangan mong gumamit ng laptop. Oh, may laptop dito ang ginagamit ni Ate Peach. Pwede mo rin gamitin kung ano. Basta dito lang. Ganyan gawin mo para makatulong, ha.
Opo, sir.
Oh, pagbutihan mo ang pag-aaral mo at yan ang mag-aahon sa iyo sa kahirapan. And then, ikaw ang nakikita ko na maging ama ng mga kapatid mo. Ikaw nang tumatayong ama ngayon eh. Kailangan mo mag-stand talaga.
Hindi na ka mag-asa sa iba pa, no? Na makialam sa desisyon mo. Dapat ikaw talaga magtindog ka, tatayo ka talaga sa desisyon mo. And then, yung advice namin sa iyo ay pakaanuhan mo, itatandaan mo dahil kami naman dito sa PB team ay ang ikakabuti ninyo talaga ang tinitingnan namin, ha?
Opo.
Oo. Si Jamila po ay pina-check up namin yung laway niya ngayong araw na to. Ngayon ang schedule kasi monitoring yan eh. Ilang 6 months di bang gamutan yan?
Opo, 6 months.
Nakailan na siya ngayon?
Hindi ko na po matandaan eh at mabilang.
Matandaan. Oo.
Pero sa TV Dots po na hospital ay may record naman po.
May record sila. Okay. So okay naman ang response ng katawan ni Jamila, no?
Opo. Wala namang kung anong side effect.
Side effect, oo. Yung gamot. Talagang okay naman yung mga gamot niya.
Opo.
Okay. Sige. Ngayon, ibibigay namin yung allowance mo galing kay Ate Gloria. Yung ikaw na bahala mag-budget, ha?
Opo.
Ikaw ang bahala mag-budget. And then, hinihintay pa natin yung kay Kuya Rodolfo kasi wala pa namang ano, schedule naman yan next, ngayong month siguro. September, opo. Magandang araw, Sir Rodolfo. Salamat sa iyong pagtulong sa mga bata na ito. And bibigay natin, magkano te ang kay ano, kay
4,068 point,
4,068?
oo. May ano, gawin mo na lang na 4,100.
Sige. Ito net oh. 1,000, 2,000, 3, 4, and then ito yung 100 pesos. Okay? Anong gusto mong sabihin kay Ate Gloria?
Ate Glory, marami pong salamat sa patuloy pong pagtulong po sa amin at walang sawang pagsuporta. And God bless po. And ngayon po ay pagbubutihan ko na po yung pagbabudget nito para sa aming tatlong magkakapatid. And God bless po.
Ayan. Ate Glo, maraming maraming salamat po. Magsisend kami ng private video sa iyo po tungkol sa pag-uusap namin ni Kenneth. Ayan. Para alam din po ninyo yung mga pangyayari at kung ano nangyayari sa kanila. Ano po. Ako gusto ko na <clears throat> yung mga private life nila ay mayroon pa rin silang privacy. Kahit ako ay vlogger, nirerespeto ko ang privacy ng mga scholars. Then yung mga bagay na Na hindi na natin pwedeng isabihin pa na makapagpagulo ng buhay, etc. Ganyan, ay i-send lang namin sa sponsor, no po? Ganyan po ang gagawin namin. Kasi ayaw ko na makita yung mga scholar na pati ang private life nila ay nabubusisi at naipopost natin sa online. May privacy rin sila. I respect their privacy. Mga kapobre, pasensya po, no? And salamat sa suporta ninyo. Ate Glo, maraming salamat talaga. And Kuya Rodolfo, si Kuya Rodolfo na ito si Kuya Ate Gloria, buwan-buwan nagbibigay sa iyo ng pang-allowance ninyo sa foods and sa kung ano pa. Si Sir Rodolfo, monthly nagbibigay sa iyo ng allowance. Anong gusto nyong sabihin?
Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagtulong at pagsuporta sa aming magkakapatid and mag-aaral po talaga ako na mabuti at para makaganti po kayo.
Mm.
Thank you po and God bless po sa inyo.
Oh. Si Nathan, ang kapatid mo, balita ko ay bumalik na sa pag-aaral.
Opo, bumalik na siya sa pag-aaral.
Sino nag-convince sa kanya?
Di ko alam pero siya naman po yung nagsabi na gusto niya daw mag-aral.
Mm. Oho.
Kaya ayun,
Binilhan mo mga gamit?
yung mga notebook. Tapos yung bag naman ay yung last time na binigay niyo po kay Jamila na kulay red na bag, yun po yung ginamit niya.
Mm. Siya gumamit. Ayun. Makita natin na magpakatino siya ha, sabihin mo ha.
Opo.
Natutuwa. Sabihin mo natutuwa ako na bumalik siya sa eskwela.
Oo.
Iwasan na yung barkada, yung paglalayas-layas ha.
Opo, palagi ko naman siyang pinagsasabihan kada pasok niya sa school na dapat ay may natutunan siya pag-uwi.
Mm. Oo. Oo, yan. Ikaw na ang tatayo talaga dyan sa pamilya mo. Sabi ko sa'yo, kausapin mo eh.
Opo.
So, effective naman.
Oo.
Ayan. Maganyan talaga. Ay, nako.
President ba sa classroom kini, di ba?
Oo.
President sa classroom?
Nag-improve na nga siya eh sa ano, sa pagbasa tapos yung sa math sabi niya dati hindi talaga siya marunong pero ngayon parang natututo na.
Mm.
Oo, yun.
Natututo na. Oh, very good.
At saka sabi niya president daw siya sa kanilang classroom.
Oh. <laughs> Ayos ha.
Siya na yung president.
Ayan. Siya na yung president. Dati nagpapasaway, ano?
Opo.
Oh.
Ngayon siya na yung ano, kapag yung opo, tularan daw siya tapos kapag may nag-aaway, yun siya yung nag-ano.
Huwaran? Nagawat?
Oo.
<laughs>
Takot sa kanya yung mga classmates niya.
Ayos ah. Maganda yan, ano? Magandang development ito na yung kapatid mo ay na-encourage mo na pumasok.
Opo.
Kasi once na ikaw makagraduate ka, Sila, maghintay-hintay lang sila na, siyempre kung tapos sila ng, makatapos sila ng high school, matapos nila yung high school nila, di, kung makatapos ka, di maano mo sila into college din, di ba?
Opo.
Mahihila mo sila. Kasi kung minsan, kung halimbawa sa elementary grade sila, tapos medyo nagkakaedad na, pag nakagraduate ka, mahihiya na minsan na bumalik sa klase ng elementary grade. Pero at least kung dyan na siya sa high school, after na makatapos ng high school at hindi pa ikaw tapos, at wala pang trabaho, makaano pa siya, makahintay-hintay siya ng ilang mga years. Then high school na, pag college na siya, hindi na siya mahiya.
Opo.
Oh, ganun kasi yung common nangyayari, katulad sa amin noon sa pamilya namin. Sige, patapusin hanggang high school, and then kung may opportunity na mag-college, doon na tayo bibira kahit matanda na tayo. Oh, ganun. Dami kami, 12 kami. Ganun lang ang gawin mo. Always mong istoryahon ang ano mo, ang mga kapatid mo, si Jamila, yung kapatid mo, paalalahanan mo mabuti.
Opo.
Ganun lang yan. Para kasi pag maligaw ng landas ba, katulad kay Nathan, napapabarkada noon, sabi ko sa'yo, kausapin mo din, maniniwala yan sa'yo. Kasi nakikita naman niya yung achievement mo eh. Magrerespeto yan sa'yo bilang kuya mo. Wala ka ring bisyo, wala ka ring kung ano-ano, kaya dyan yan yung respeto niya. And natutuwa tayo na ganyan mga kapops, no? Yung hinahanap ninyo si Nathan ay nag-aaral na. Sa sunod, kukwentuhan natin si Nathan. Mga <laughs> kapops. Ano yung buhok niya? Nakabulagaw pa rin o tinina niya ng itim?
Ano yung may konting tina na yellow, tapos sabi niya magpapagupit daw siya.
Oh.
Kaso ayun, nasa school ako tapos nagpagupit siya.
Oo.
Kaso dito lang yung may buhen, tapos dito pag ganito.
Asos. Ano yun?
<laughs> Yun nga.
Dapat i-formal niya.
Yun nga.
<laughs> Ha?
Yun nga, pinagsabihan ko, bakit ganyan yung buhok niya?
Dapat pareho sa'yo. Ganyan dapat.
O nga, mas maganda pa yung buhok niya dati nung di pa siya nagpagupit kaysa ngayon na dito, pag ganito.
Ayan. Oo. Oo. Di, pakulayan natin. Ibalik natin ng itim at ipaformal natin.
Oo, dalhin, i-makeover.
Sige. Dalhin natin. I-makeover natin. Sabihin mo si Nathan na mag-ready siya.
Opo.
Idikit yung ginupit, idikit.
Idikit natin. <laughs> Hindi, paayusan natin kay Mary Joyce. Oh, sige.
Oo.
Walang problema yan.
Order ng wig daw sa labas ah.
Ah, huwag tayong mag-order ng wig kasi hindi naman yun lalagyan ng wig. Si ikaw talaga. Oh, siya, sige, mga kapobs, yan po. Sa sunod, i-makeover natin si Nathan at mag-interview tayo kay Nathan, no? Natutuwa tayo. Ikaw lalo, siyempre bilang kuya, matuwa ka na yung kapatid mo ay magbalik sa pag-aaral.
Opo.
Ganyan din yung naramdaman ko nung na-encourage namin si Cirilo na junior na magbalik sa pag-aaral. Eh. Hindi talaga ito mag-aral na.
Hmm.
Ngayon bumalik na. And Kuwan talaga siya, natuwa talaga siya sa pag-aaral. Parang tutok na tutok na siya ngayon. Hindi na nga po, pabalikin mong Mindoro. Sabi ko, mag-araro ka lang sa Mindoro. Sabi niya, ha, kuha-kuha mo ako tapos paararuhin. <laughs> Mag-aaral talaga yan, nag-aaral na. Oh, may honor pa. Nagulat nga ako eh, nung pag-akyat ko noon sa St. Gabriel na pag-graduation, may honor siya. Yan si Nathan na yan, sa tingin ko sa bata na yan, matalino yan eh.
Opo.
Practical yung pag-iisip niya eh. Maano talaga siya. Kahit nung kausap ko yan eh, matalino na bata yan. Siyempre, yung time na wala lang, na biglang nawala yung nanay ninyo and then napariwara siya dahil naghahanap ng pagkalinga.
Mm.
And then nakita niya yung comfort zone niya sa barkada niya. And then after that, naisip niya siguro na wala ako ditong future.
Opo.
Oh. So yun, nakita ka niya na ganyan, nag-aaral kayo. Despite na, siyempre 1 year kaming wala sa'yo eh. Despite na wala kami, nagkuhan ka talaga, nagpursige ka makatapos ng high school. Oh. Yun ang maganda. So yan, ihatid ka namin. Ihatid ka namin.
Di yun siguro, sir?
Abay, may dadaanan ka pa?
Ay baka siguro man.
Paninda.
Uwa.
Oh, bigay mo sombrero oh.
Gapangatan naman lang.
Ah.
Ah, oh, bigyan ka ni Kuya Arnel ng sombrero oh.
Bigay mo kay Nathan isa.
<laughs>
Ah, yan.
Pareho kayo.
Pareho kayo bigay mo ha. Oh, ano pala yan oh, ng NLF, ano yan?
Imo ron? Tagugon mo.
Ah, sa akin to ba?
Oo, itago ito, itago. Oo, dagdagan mo kanito.
Ayan, ito oh.
Para kung mag ano,
Ito galing kay ano to pala, kay Tita Nida ito eh, galing eh. Oh, sige, para magamit ninyo.
Kay masama dyan man dyan sa baba mo, pagkita ko ba.
parang maliit, pang bata ba yan? Hindi.
Hindi, adjustable yan oh.
Hindi, pangkuhan sa sabon.
Ah, okay.
Oh.
Ayan.
Para kasi maulan, mainit.
Ayan, gamitin mo.
Opo.
Mainit, maulan.
Galing pa sa Amerika yan.
O, bigay mo kay Jamila yung isa.
Labhan mo, ha?
Opo.
Hindi, bago, nalaban na yan.
Ayan.
Ayos na.
Ano laban na yan? Oh. Ako hindi mo ko bigyan?
Oh. Ito, manalilaway. Balik mo ito.
Sige nga.
Saan yan? Ay, mabakbak ba ako nakita ko?
Ah, ito mga regalo pala ito sa akin ni Tita Nida.
Ang dami yan.
Ang dami oh. Ito, Washburn. Ayan, ang dami oh. Army.
Ay, papiliin mo kung gusto mo.
Gusto mo pumili?
Sige, sige, sige.
Pumili ka kung ano. Tag 50 lang.
Hindi pwede 20-20.
<laughs> Hindi, ang tawag dito ay pass on.
Nakita ko nga doon yan nung kung sabi ko.
Eh, ipasa natin ang mga blessing natin. O, pili ka. Pili ka kung ano gusto mo.
Dagdagan mo. Ayan pa oh, mga oh, ano gusto mo.
Ayan. Ito yatang isa galing kay Kuya Cloyd Beltran. Ayan. Pili ka. Sige. Humanap ka.
Ara, puti.
Oh, sige, dagdagan.
Ayan, puti. Labahan mo lang ha.
Opo.
Okay.
Di, nalaban na yan. Ayan oh.
Eh, para maano, kasi siyempre na-stock, lalaban niya para magputi gid siyang maayo.
Nakatago, sige.
Okay.
Okay lang ta.
Okay na yan?
Opo.
Oo.
Sabihin mo sa kay Sinatan na kuhunan mo na?
Oo.
Oo, araw.
Oh, bahala ka kung ano ibigay mo.
Ah. Oo.
Oo.
Ayan. Ito akin ito. Galing to kay Tita Nida eh. Washburn, maganda. Maganda talaga to.
Diyan yung gusto rin niya.
Oo.
Oh my God!
Ikaw nga, suot mo rin sa'yo.
Buot bagay ka may kalo.
Ha?
Ay.
Ayan oh.
Ayan oh.
Bagay sa'yo. Huwag mo sabihin kalbo ka kung di bagay. Oo.
O, post kayong dalawa. Dali.
Oh, sige, post ko na tayo.
Ay, maganda sa'yo yan.
1, 2. Okay.
Oh. Ay, naka-schedule na pala ito sa ano, dentist. Bakit?
Sarado.
Bakit?
Kasi nung last time na pumunta ako, sarado ang dentista.
Oo. Ah, kasi naghihintay si Ate Sarah Brightman. Eh, siya ang magbabudget sa'yo sa ngipin mo, ha?
Opo.
Paayos daw niya para pag nag-smile ka, yung big smile, ha?
At saka, no, para sa ano, para maayos na mag-report sa, opo.
Sa klase?
Nahiya ka mag-smile?
Opo, nakakaya.
Hmm.
Huwag ka mahiya muna.
Pero maayos.
Hayaan mo sila.
Hmm. Maayos na yan.
Oh. Hayaan mo muna sila. Maayos yan. Ipapayos. Huyo sila. Pag pinagtawanan ka nila, sabihin mo lang, isipin mo lang, huyo kayo sa akin sa huli. <laughs> Salamat mga kapobre. Maraming maraming salamat po. Ate Gloria, Sir Rodolfo, maraming salamat po. Bye-bye mga kapobs. Thank you sa suporta pa rin. Bye-bye Kuya Kinit. Bye-bye tayo sa kanila. <laughs>
Yahoo!